Ito yung kuan mga kaprobinsya, oh, mangosteen. Ito yung mangosteen, ayan oh. So hulaan natin mga kaprobinsya kung ilan ang nasa loob nito. Ilang ilang piraso, ayan. So hulaan natin. So paano natin malaman na ilang buto o ilang piraso sa loob ng mangosteen mga kaprobinsya? So ito mga kaprobinsya, nakikita natin, ito yung mangosteen, ayan o. Ayan. So malalaman natin yan kung magkano o ilan yung nasa loob sa pamamagitan ng pagbilang dito mga kaprobinsya. O, ayan o. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito yan mga kaprobinsya. So ibig sabihin, pito ang laman dito. Itong sa kabila, ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim lang ang nasa loob dito mga kaprobinsya. Para malaman natin, ayan, o, kita nyo. One, two, one, two, three, four, five, six. Ayan. Para malaman natin, uh, totoo yung sinabi ko, buksan natin. Buksan natin mga kaprobinsya, ayan, anim. So buksan natin kung ilan ang piraso ang nasa loob. Sa pagbukas ng mangosteen mga kaprobinsya, dito natin sa itaas buksan. Ano? Ayan. So dito buksan natin at bilangin natin para masabi natin totoo yung sinabi ko. Ano? Ayan. Bilangin. one, two, three, four, five, six. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at saka anim. Diba? Six. So ito mga kaprobinsya, ito yung panghuli. Ayan o. Bilangin natin para makikita natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Seven ang nabilang natin dito mga kaprobinsya. Ayan. Seven ang nabilang natin dito. So buksan natin para malaman natin. Ang pagbukas, ito, dito natin tanggalin, no? Ayan, o. Tapos, because ganito ang gagawin. Ayan, o. So, para malaman natin, pito, pito yung nabilang natin. So, pito talaga lang dapat. Ayan. Ayan, o. Isa, isa, dalawa, ayan o, may maliit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan o, pito. One, two, three, four, five, six, seven. Ayan. One, two, three, four, five, six, seven. Seven po mga kaprobinsya. So, tama yung sinabi ko, di ba? Ayan.
So ito mga kaprobinsya, sa panghuli, tips ko sa inyo, yung ganito mga kaprobinsya, oh, ayan oh. Ito yung balat ng, ng tinatawag natin na mangosteen. So ang gagawin natin dito mga kaprobinsya, uh, pwede natin ibilad or kung hindi natin ibilad, pwede rin natin uh, ganito lang. Pag may magkakaroon ng magsakit ang tiyan or magkakaroon ng uh, L B M, so ito ay maganda para igamot po, no? Ilaga tapos ipainom doon sa may na, nasakitan ng tiyan. Ayan, dali lang po matanggal mga kaprobinsya. So hanggang dito lang mga kaprobinsya, maraming salamat sa inyong lahat at sana ay nakatulong po kasi pagbili natin ng ganito mangosteen, bilangin nyo yung nasa ano, kung magkano o ilan yung nasa loob para masabi natin, wow, ito maraming laman. Ayan, maraming laman. So ganito. So ayan, at sana po ay nagustuhan yung video, please like, comment, and share. At hindi lang, uh, paki-ano na po, subscribe and click the notification bell para updated sa lahat ng mga video na i-upload ko. Hanggang dito lang po mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat po. God bless. Tayo ay mabuhay.